Yung pagiging resourceful talaga na itong mga netizens, mga kababayan natin. So ito po, kumakalat, nakikita ngayon sa social media na ang ibig sabihin, ito ang pinakasimula ng drama ni Digong sa I C C, diyan sa the Netherlands. Dito nagsimula yung drama. At yun na nga, napakaraming drama niyan ngayon. Payat kuno. May huling habilin na kuno. Hindi na daw nagagamutan. Malungkot daw dahil nag-worry para sa ating bansa at kung ano-ano pa. <laughs> Ang daming drama. Ang totoo niyan, mahirap talaga makulong. Totoo yun. Napakahirap. So alam mo na ngayon, Mister Duterte. Kasi yung mga pinakulong mo, katulad ni Senator, uh, former Senator Leila de Lima, tumapang, naging matatag. Kayo po, wala pang isang taon, mukhang susuko na. Yan ang problema sa mga taong um, mapanglamang, sa mga taong, sa mga demonyo, sabihin na natin, hindi kayo talaga tatagal pag kayo na ang nakaranas ng kademonyohan. Totoo yun. Pero yung mga taong matutuwid, nasa tama at mabubuti, pag yan po ay nakaranas ng kahirapan at kasamaan sa buhay, kakayanin, lalong tumatatag, katulad ni former Senator Leila de Lima nga. Noon pa man, bago kayo maaresto, Mister Digong, o kung ilang taon na ang nakalilipas, eto yung mga pahayag nyo. Do not drag me in I C C, you idiots. Who is the prosecutor there? Who appointed her? Even the chairman of the I C C, yung fiscal nila, let me ask you, what are you doing there? Are you elected there democratically? Pagdating ko dyan, ay sampalin ko kayong mga judges at magwala ako doon. Yan. Kayabangan ba ito ng mga Duterte o ni Digong mismo? Sa tingin ko, yes. Pangalawa, um, pambubudol na akala niya siya ay napaka makapangyarihan. Yung kapangyarihan niyo, Mister Duterte, was very limited, was very confined. O sabihin na natin, just among the D D S kayo makapangyarihan. Ganyan ang tingin kasi ng mga diehard sa inyo. First of all, sa Davao, natural, makapangyarihan kayo. Pero talaga, ay, tingnan nyo, hindi nyo kinaya ang pag-aresto sa inyo ng I C C. Ang ibig kong sabihin, maraming nagtangka at nagbanta ng kaguluhan kung nang sakaling maaresto nga si Digong. Meron bang kaguluhan? Meron bang nagawa yung mga nagbabanta na yon? Wala eh. So ano, eto ang kalagayan ngayon ni Digong sa I C C, paawa. Una pa lang, doon sa kanyang unang hearing, hearing ba na matatawag yon, di ba? Mama, my name is Rodrigo Roa Duterte Leche.